Ito tinambak.
Oh, tignan nyo. Kanina pa nga sinasabi. Tanggalin mo yan, tanggalin mo.
Okay lang po.
Igilid mo yan, pare. Igilid mo, igilid mo yan. Di ba binigyan ko kayo ng ano rito?
Oh, yan po yan. Sabi niyo po nung nakaraan.
Oh, Jen. Oh, yan.
Yan! Okay na po.
Huwag na kayo sumampa rito, ha. Eh, lona, oh, lona, oh. Ayun, oh.
Tinatanggal yan. Kumuha ng gamit. Pandong, tinatanggal na nila yan. Kumuha ng gamit.
Ay pa, Jerry, oh.
Tanggalin daw dyan. Kabilaan. Kabila pala yan. Tanggalin yun.
Tayo magtanggal. Tinuturuan mo pa ako, eh. Inutos ko na nga sa'yo.
<laughs>
Ay, lain na yan, lain na yan. Wag, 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 wag. Malalaglag yung una. Kumuha ko na yung hagdan.
Tatanggalin din niya, tatanggalin din.
Pacheco pa rin current location natin. At yun, naglabasan na nga yung mga tao rito dahil si General Sukat eh nagki-clearing na. Eh, merong yung report ito at reklamo dahil nga yung mga lola-lona pagka nilatag eh wala na talagang madaanan, lalo na't kabilaan pa ang naglalatagan. So hirap na hirap din yung mga ano, okay naman sa ano eh, wala namang problema magnegosyo, wala namang problema maghanap buhay. Pero siguraduhin lang na talagang hindi makakapag-compromise ng iba o makakapagsakripisyo ng ibang nagtatrabaho din o naghahanap buhay rin.
Okay, dito nga tayo. Yung iba dito, Jerry, Jerry. Dito iba, dito iba. Dito iba.
Rod, Rod, Rod! Tayo! Tayo, tayo nyo! Dito iba!
Ah, dito tinambak.
Oh, tignan nyo!
Yun.
Hoy! Huwag na! Tangina kanina, ayaw nyo pang alisin eh. Aantayin nyo pa ako, tsaka nyo alisin. Ang bihira kayo, oh. Wala namang daanan dyan, eh.
Sir, tapang mo muna, sir.
Yan, tanggalin nyo yung mga lolo dyan.
Sir, sir, labas namin sir.
Tanggalin mo, tanggalin mo yan. Kukunin ko yan.
Boy, stand up! Kapatid tayo, boy!
Sikip-sikip na ng daanan, wala.
Yes, tutulong ko. Dito,
Pati motor, oh. Paano pagka nagkasunog kayo dito? Ha? Oo, paano pagka nagkasunog? Sunog kayo lahat, tupo.
Dito na laglag, oh.
Tulak na, tulak na.
Saan nyo ba itutulak yan?
Apo, doon po sa may barangay.
Oo.
Sa may guard po, sir. Barangay po. Hindi. May nakarang na truck doon eh.
Kaya magkakasunog-sunog.
Ah, papasok na lang dyan, pasok. Papasok na lang ba? Hindi, papasok na lang daw po doon.
O sige, pasok kung saan ipapasok yan. Parang mga box-box lang, ano? Pag gano'n, pasok agad, no? Asan ba yung cutter?
May tinatanggal pa ron.
Di, so ano mo, sige, ano, yung cutter, kunin mo yung cutter, ano, rice cutter.
Papa, hindi ka nakasya dyan.
Hindi, oh. Oo, yung happy land. Oo, magkasunog. Eh, paano pag nagkasunog? O, saan dadaan yan?
Ano pa ito?
O kaya may mga, may naganap.
Pati Tito Dong, pati Isko is back.
O kaya may inatake.
Ang
O, yan.
dami pa rin.
Oo, wala, oh. Tignan mo.
Kaso hindi ko kasi pinag-check.
Pani?
Hindi.
Oo.
Atake mo. Kaya naman atake dyan eh. Kaya atake mo. Hindi ka dyan, bigla.
Kasi mo!
Yan, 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 yan. Bigla.
Baka sumama hindi. Malapad.
Yan, hindi sasama.
Baratahin, baratahin yan, oh. David, ay, David. Uniforme, Jerry.
Alam mo, tanggalin mo na kung antayin mo yung uniform nila dyan. Hindi nyo na problema yan. Abot mo na yung uniforme, abot mo muna. Pagpag mo na, pagpag mo na. Kaya na magtanggal yan. Tanggalin nyo na.
Daming lona.
Hindi, ayaw ni si pagaling mo.
Dito, rice dito.
Atake na lang yan. Tali. Kunin mo tali. Ito patuloy ako. Ay, talaga mga pera yung nagagawa nyo. Tingnan mo, pahirapan nyo kami, oh. Kaya mga tayo, kaya.
Ganda yung tindahan, nakita.
Aloy! Tingnan mo. Kung nagkasunog dito, tapos sisisihin nila gobyerno. Hindi mo ito.
Wala ba? Tabasin mo nga dyan. Ito, tabako.
Yan o, si Jerry.
Pakirin mo na. Ate. Lalabas ka ba, boss? Lalabas ka? O lumabas ka na muna. Ha? Lumabas ka na. Nakakasilip tayo dito eh. Yan. So, oh. Picture mo pare. Gawin natin. Ano? Picture nyo nga ito para magawa, no? Baka mamaya may malusot pa dyan.
Ito yun, yung manhole na open. Kaya may mga nakalagay na bato. Dahil butas.
Pakirin na. Ate, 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 ate. Ano mo na? Ano mo na?
Iwain mo na. Iwain mo na yung pinakadulo dito. Pinag-aano mo yun. Hindi na maano.
Tayo, tayo na. Sige, labas. Labas na, labas. Bakit nila, abang natin.
Nakita na yung barangay, Jen.
Ha?
Ano, Jen, ano, barangay.
Oh, ayun na, ayun ang barangay, oh. Kita na yung barangay, oh. Oh.
Nakita na, tanaw na.
Ayan, ayun yung barangay, yung puti, oh, yun, oh.
Tanaw na. Piro dyan. Yapang piro ba?
Kanina hindi makita yung barangay, eh. Yung mga lola nyo, ha, lola, ha.
Sa mga nagtatanong ha, Pacheco pa rin ang location natin. Kasama pa rin natin Flood Control Highway Division District 1. Ayun si General Sukat. Puro lona-lona, tsaka mga grill na machine mga nadali rito. Cut direct.